Sakit natin mabuhay. Ah! Ah!
Ba't ka umiyak? Dahil...
Naging sacrifice si Papa Jesus para sa amin. Tapos, tapos all those countries din, tapos they were Lord Jesus, the question is with me.
Ang bunsong anak ng celebrity couple na sina Melai Cantiveros at Jason Francisco na si Stela inantig at pinukaw ang puso ng maraming netizen sa latest video na ibinahagi ng kanyang mommy Melai. Mula sa Instagram account ng comedian at aktres na si Melai Cantiveros ay nagbahagi ito ng isang nakakaantig na video ng kanyang anak na si Stela. Sa video na naibahagi ay mapapanood natin na habang nakayakap sa kanyang mommy Melai si Stela ay umiiyak ito. At nang tanungin siya ng kanyang mommy Melai kung bakit ito umiiyak ay agad itong sumagot na nag-sacrifice daw umano kasi si Papa Jesus para sa atin at para mabuhay tayo. Ayon kay Melai ay nagdadasal lamang ang kanyang anak na si Stela at nagulat na lamang siya nang bigla itong yumakap at umiyak sa kanya. Agad nang nag-viral at nag-trending ang naturang video na iyan ni Stela kung saan ay maraming netizens ang naantig ang puso dahil umano sa murang edad pa lamang ni Stela ay naiintindihan niya na ang mga bagay na ito at napaka-pure din umano ng puso nito bilang isang bata. Kalakip naman ang video na iyan ni Stela na ibinahagi ng kanyang mommy Melai ay narito naman ang kanyang naging buong caption kung saan ay sobrang proud ito sa kanyang anak. Aniya, yung akala ko ano ang iniiyakan niya sa sobrang tagal niya matapos mag-pray umabot siya sa ganito ka-guilty. Thank you Jesus kasi na-understand na ng aming baby ang meaning ng Holy Week. At sobra akong na-happy bilang mama. I love you baby Stela.
Sakit natin mabuhay. Ah! Ah!
Ba't ka umiyak? Dahil...
Naging sacrifice si Papa Jesus para sa amin.
Mm, nag-sacrifice para sa ating pamilya lang.
And mga tao din.
Mm, akala ko sa ating pamilya lang. Swerte naman natin. Pero, na-realize mo sa prayer mo,
Kasi Jesus, ang, bin, ang dahil sa atin, bin, na pinatay ni Jesus ang self niya para, para mabuhay tayo.
hindi naman niya pinatay ang sarili niya. Um, nag-sacrifice siya. Okay? Para, para i-save tayo sa mga kasalanan natin. Okay? Naawa ka kay Jesus?
Kasi, sinasacrifice self niya kasi, kasi para mabuhay tayo. Tapos dahil sa atin, nam, namatay siya.
Hmm, huwag ka masyadong mag-guilty, ha? Kasi si Jesus is...
Thank you ako kay Jesus.
Mm, thank you kay Jesus always. Mm, thank you, Jesus. Kasi nagbigay mo ng life mo sa amin, okay? Maawa, i, mag, always ka mag-thank you. Dahil mag, nagte-thank you ka, makikita ni Jesus na worth it yung ginawa niya, okay? And always ka grateful sa Kanya, ha? Mm. <laughs> Grabe naman, eh. Kawawa naman, akala ko anong iniyakan mo. Nag-pray kasi siya. <laughs> Come your will be done on earth as it is in heaven.
Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us, and lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed are the fruit of your womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for sinners now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed
Tapos, tapos all those countries din, tapos they will know that Jesus the person is with Amen.